Oh! Hello mga kapuso, magandang hapon! Ito, elementary, ano ka?
Oh!
Oh.
Out ako.
Ano, pero mga Bisaya kasi talaga magaganda.
Oh, I love being Bisaya.
Oh, naku. Parang basurahan, no? Yung black bag. <laughs>
At least, mabaka ng basurahan.
Oo.
Ginto. Ah.
Simulan na natin ang bardagulan at maaga ngang nagsimula ang dasmagan. Kaya naman, hamos na sa Milagros! Hamos na sa Pagdangan Festival!
Check.
Once again, ladies and gentlemen, our performer for tonight, we have the Donekla in Tandem!
Patya anay, patya anay.
Anong papatayin?
Ang yung anay, patya anay. Ano ba, Milagros? Gusto namin marinig. Kailangan nagwawala ang lahat.
Yes, ang dami-dami. Dapat yung masayang palakpakan na may kasama sigawan!
Oo.
Ganyan, ulitin natin.
Okay, dali, dali.
Ulit. Dapat ganun, ha?
Dahil ang hindi papalakpak na may kasamang sigawan, isusumpa ko talaga.
Ano?
Magkakanak ng 10 mula panganay hanggang bunso, kamukhang kamukha ko.
Ayan, nakakatakot yon. Diyan ka, Tekla, ako dito.
Dipuga.
Ladies and gentlemen, please welcome from GMA 7, ang tandem ng bayan, Donita Nose and Super Tekla, Donekla in Tandem! Para kang tinapa. Binalot ka sa dyaryo.
Hoy, ano to?
Ano yan?
Damit.
Oo nga.
Oo.
Diyos ko, ano ba yung init-init sa Pilipinas? Kaganyan ka.
Hoy, ang nag-design nito, social ang designer ko.
Wala kang designer.
Meron.
Sino?
Raho.
Laurel.
Hindi.
Raho.
Sulaiman. <laughs> Raho Sulaiman.
Huwag kang tigilan muna. Bago lahat, batiin muna silang lahat.
Ah.
Good evening, everyone!
Yes.
Masaya ba kayo lahat?
Ah.
Nako, alam mo, sobrang talaga, natutuwa talaga ako. Lalo, ay, si Mayora. Mayora, magandang gabi po, Mayora.
Mayora!
Nako, it's nice to see you.
Ah.
And salamat po sa pag-invite sa amin dito.
Oo.
Matagal ko na pong gustong puntahan ng Masbate dahil marami akong naririnig dito.
Tama.
Napakaganda ng lugar, napakaganda ng mga tao, ang daming gwapo.
Oo, Mayora. Ang ganda po, ang ganda-ganda po ng Mayora ninyo. Oo.
Kasi?
Sa amin, lugar namin, ang pangit ng mayor sa amin.
Ay, talaga ba?
Told you.
Gusto mo, i-check natin to.
Kasi, oh, go, check mo.
Kasi nasa tao naman yun eh, di ba? Nasa tingin nila kung maganda ka o hindi, di ba?
Hello, alam ko.
Magpalakpakan po na may kasamang sigawan na nagsasabing maganda po si Tekla sa personal. O, di ba?
Ano ba yan?
Hindi masyado.
Pangit kasi yung pag... Dapat malakas. Pangit yung ano mo.
So gusto mo yung malakas yung palakpakan sigawan?
Oo, kasi hindi mo siya nainganyo.
Okay, magpalakpakan po na may kasamang sigawan na nagsasabing, pangit si Tekla! Oh, ayun, ayun, hanggang, oh.
Hoy, magsitigil kayo! Kahit kung pangit man ako sa paningin nyo, ganun din ang aking tingin. Bakit hindi nyo subukang manalamin?
Oh.
Baka kayo din. <laughs>
Uy, wala ko nakita pangit dito, ikaw lang.
Hoy, tandaan nyo, walang pangit ginawa ang Diyos. Lahat tayo pantay-pantay.
Ha?
We are all created equally.
Oh, ngayon?
Pero nung na-realize ko, nung ikapitong araw, nagpahinga yung Diyos.
Oh, so?
Nangialam yung kalaban. Hala, luto, luto, purma, purma, ito na buo. Ganon.
Ano yan?
Kasi nung time niya, wala pang quality control.
Anong meron?
Factory defect.
So, epekto ka ng bakit?
<laughs> Factory.
Hindi, maganda ka ngayon, Super Tekla.
Ha? Thank you.
Oh, at saka ang ganda ng suot mo, di ba? Oh, tanggalin mo yung ibabaw.
Oo. Hi.
Tanggalin mo, ganunin mo lang. Oh! Ang ganda mo, oh!
Bakit busog? Charot.
Para kang daga. Ano ba yan?
<laughs> Sobra ka naman.
Ang ganda mo nga, friend. Oo. Sa totoo lang naman. Parang feeling, sabi kasi nila, pag sasabi niyo si Tekla pangit, hindi po, binibiro ko lang po siya.
Oo.
Dahil sa totoo lang, maganda si Tekla. Oh, tingnan mo, ang ganda ng kilay.
Talaga ba? Oo.
Oh, ang ganda ng mata mo.
Okay naman yung kilay ko.
Okay yung kilay mo, maganda yung mata mo.
Yung mata ko, okay naman.
Yung ilong mo, totoo.
Okay naman. Yung pisngi ko, okay naman.
Oh.
Eh, hindi lang sila magkasundo talaga. Oo, may mga gap.
Bakit ba? Saan ka ba pinaglihi?
Ha?
Saan ka pinaglihi?
Sa sama ng loob. <laughs>
Yung totoo nga, saan ka pinaglihi?
Sa mangga.
Mangga? Ganyang itsura.
Oo.
Ano yung bulok na mangga?
Mangga. Kasi yung nanay ko baliw yun eh, nung pinaglihi ako.
Oo.
Kasi sabi ng nanay, ay, yung naglilihi na siya.
Oo.
Oh, yung tatay ko inutusan niya, maghanap ka ng mangga, gusto ko ng mangga.
Oo.
Ngayon, bumili yung tatay ko ng mangga.
Oh, tapos?
Pagdating sa bahay, hinog, yung hinog na mangga.
Oh. Okay.
Galit na galit yung nanay ko, buwisit ka! Yung hilaw! Gusto ko yung hilaw.
Ah?
Bumili yung tatay ko ng hilaw. Pagdating ng hilaw, ayan, hilaw.
Oh.
Yan, pahihinugin natin. <laughs> Baliw.
Totoo, baliw na.
Baliw yan. <laughs>
Ba't ginaganyan yung mga magulang mo? Eh, yun nga ang mahal na mahal ka.
Eh, mahal ko yung mga magulang ko, no?
Sa totoo lang, yung tatay mo, mahal ka nung tatay mo?
Yung tatay ko lang ang buwisit, yung nanay ko kasi ang medyo mahal ako noon.
Ah, talaga?
Oo, yung tatay ko lang talaga nakakainis. Kontrabida yun eh.
Bakit? Ano nangyari?
Kasi nung pinanganak ako, nasampal ng kumadrona yung nanay ko.
Oh. Ha?
Sabi ng kumadrona, okay, sige, Mrs.
Bakit?
Ire, ire, ire.
Oh.
Paglabas ko, sinampal yung nanay. Pak! Mrs., sabi ko, ire, hindi dumi. Ganun. Tapos galit na galit yung nanay ko.
Oh.
Kasi yung tatay ko ang ano sa akin.
Bakit?
Nung pagkalabas ko, binigay na ko sa tatay ko.
Oh.
Oh, yan na po yung anak ninyo. Sabi ng tatay ko, ha? 9 na buwan ito lang. Ganun. <laughs> Tapos nagalit niya na, huwag mo nang ginaganyan si Tekla Pedring. Hindi mo ba alam yan ang kayamanan natin?
Oh, taray.
Sabi ng tatay ko, oh, kayamanan pala. O sige, ibaon natin. Na.
So, binaon ka.
Binaon ako, di.
Ilang araw?
9 months. <laughs> Charot.
Kaya pala ganyan, mukha ka ng lupa?
Oo, ewan ko ba?
Pero sa Tekla, sa totoo lang, pag malapitan po, maganda. Lalo na pag inamoy niyo po siya, mukha lang po siyang mabaho, pero mabango siya.
Oo, ganun talaga. May mga ganon.
Pero importante, dapat nag-aaral ka.
Ha? Of course.
Nag-aaral ka. Hindi ka nag-aaral.
Hoy, sino sa atin ang honor student?
Honor ka?
Yes, honor.
Paano ka naging honor?
Sa school namin, honor ako.
Oh. Anong honor mga first honor? Ganon.
Basta sa school namin, honor ako.
Anong honor?
Honor!
Ano nga?
Pag pumapasok nga ako, tinatawag nga ako, good morning, Your Honor. Good morning. Ganon.
Yung totoo, nag-aral ka hindi?
Hindi naman ako nag-aaral talaga dahil ang pag-aaral talaga para lang sa bobo mangmang.
Hoy! Mali ka sa sabi mo.
Oh, bakit ka nag-aaral?
Siyempre, para matuto.
Yak, bobo ka. Oo.
Bobo ako?
Oo.
Oh, sigurado ka? O ikaw nag-aral ka?
Oo. Hindi.
Oh, kasi?
Bobo din eh.
So,
Tay lang tayo. <laughs> Sige.
yung totoo, umayos ka.
O bakit?
Kaya tanungin mo sila dito kung anong pinakamasarap dito sa Masbate.
Okay, ano ang pinaka, pag pupunta ho ako ng Masbate, saan ninyo ako ipapasyal or saan nyo kami ipapasyal? Ano ang maganda sa Masbate?
Yan, oo, gano'n. Yan, saan?
Saan?
Sa?
O sige, sabay-sabay kayo para maintindihan namin. Ha?
Saan?
Buntod daw, buntod.
Ah, o tama, pag namatay ka, may puntod ka.
Iba yon. Saan di ko ba?
Ano yun?
Saan ba? Saan ba? Sabay-sabay kasi sila, hindi ko maintindihan.
Sa bongtod?
Bongtot.
Boktot.
Buktot, iba yung buktot. Buktot yung gano'n.
Saan yun? Magtanong, ay tatanong nga ako dito.
Ah.
Ano yun yung sinasabi? Saan ka? Ito, kuya, alika, alika.
Halika, bibi.
Alika lang, ikaw na, alika. Tatanungin ko lang, ano yun? Ano yung sinasabi nila? Ano yun?
Sa Buntod po.
Ha?
Sa Buntod.
Bungtod. Bungtod Island.
Tod. Ah, buntod. Anong meron doon?
Isla po siya na
Isla siya. Isla siya na.
white sand. Yung sikat po dito sa Masbate.
Ah.
Ah, ay, yun yata ipupuntahan ko.
Bukas, oo.
Oo, pupunta ako doon.
Nakapunta na ako doon.
Ah, talaga ba?
That was 2008.
Ah, matagal na.
Matagal na.
Oo, kasi ako first ko dito. Oo nga, first time ko, tas ganito yung lalaki, oh.
Ah.
Di ba? Mukhang bungtod din, no?
Ah. Yari.
Single ka pa?
Hindi.
May girlfriend ka?
Hindi.
Opo, andito.
Ah, saan?
Ah.
Di naman maganda yung girlfriend mo.
Oo. Maputi lang.
Yung girlfriend mo, may bigote din.
Ha?
Ano ba yan? Mahilig ka pala sa mga ganyan.
Ah.
Ilan taon ka na ba?
22.
Dancer ka, no?
Opo.
Oo, sabi ko na.
Ah.
Sampulan mo nga ako. Gusto ko yung ano,
Ko. Yung,
yung jumbo hotdog, gano'n.
ah.
Oh. Yung may gano'n, gano'n, no, gano'n, ha.
Yung may kaldag, may kaldag.
Oh, yung may gano'n, gano'n, ha.
Pak! Yung mga ganun.
Sige, try lang natin.
Ano pa, ano?
Kasi uso yung mga TikTok-TikTok ngayon eh. Yung mga jumbo hot, gano'n, ha.
Oo. Hotdog.
So, ang gagawin mo ganito. Ako unahin mo. Ako sasayawan mo una, tapos si Tekla, ha.
Ah. Oo.
Titingnan natin kung magaling ka sumayaw, ha.
Ah.
Gano'n. Malay mo, pag magaling ka sumayaw, ma-recover ka, ha?
Oo. Hoy, discover mo yung bangkay.
Ay, di ko. Discover nga pala. Okay.
Oo.
O, ayan na. Pahingi nga ako ng sample ng jumbo hotdog. Ayan. O, dito. Sa akin ka tumingin.
Jumbo hotdog.
Ganyan.
Oo, yan. Yan. Isipin mo lang, gipit ka. Ganun.
Yan.
Dahil pag ang lalaking gipit, sa bakla kumakapit.
<laughs> Ayan na, jumbo hotdog.
Okay. Oh, dahil ang lalaking nagigipit, sa bakla kumakapit.
Pero,
Pero pag ang bakla nagipit, natututong mangupit.
ano?
Sa unang gupit. Ganon.
So, ikaw yon.
Oh, sige.
O, ayan dito. Anong name mo muna?
Gwapo, gwapo naman. Gwapo naman siya.
Jared po.
Ano, no?
Jared.
Jared.
Jared. Okay, sige. Gusto ko,
Jared ha, ay, gusto ni Donita yung mga binabarubal siya, ha?
oo, gusto ko gano'n, ha? Okay.
Yung kaldag talaga, yung ano, 100% hami-hami, wait, ganon.
Oo, gano'n. Tingnan natin. Okay. Pahinga muna ng upuan. Parang mas gusto ko nakaupo ako para ano.
Oo.
Ayan, dali, check lang natin.
At sandali lang, ang pangit ng painting na to.
Oo. Ikaw yan, tanga.
Ha, ako ba yan?
Pangit ka naman talaga. O, ayan.
Wow.
Dito ha. O, jumbo hotdog ha. Okay, go. Ay, gusto ko to. Okay, go.
Hindi, si Tekla, pakipatay.
Dala.
Huwag ka lakad ng lakad, doon ka muna kasi. Alam mo nang inaano ako, naglalandi ka dyan.
Sige. Sige, pag may tira lang ha. Sige ko.
Huwag mo muna siyang, hindi, ako muna. Isa-isa lang ha. Ikaw din, dalawa-dalawa agad.
Isa-isa lang, kuya.
Ang landi-landi mo naman. Isa-isa lang. Ako muna, ha? Uy, ako muna. Ano ba?
Ay, bagay kayong dalawa.
O, doon ka muna. Ano? Ay, talaga?
Pag nagkatuluyan ka mo, para kayong isang alamat.
Oh. Ay, ano kami?
Si malakas.
Ay, si maganda.
Mas malakas.
Mas bagay kayo, tumabi ka. Tumabi ka, tumabi ka.
Ito naman yan.
Oh, mas bagay kayo.
Talaga?
Happy Mother's Day. Ganun. O, kami muna ha.
Sige, kayo muna.
Dito ka, doon ka banda, tapos palapit ka sa akin.
Yan, yan, yan.
Ayan, music! Gusto ko yun.
Kuya, mahina. Gusto na, bag! Gusto na yung bag!
Gusto ko yun. O, ikaw naman. Ayan, naranasan ko na eh. Ikaw naman. O, ito, siya naman ha. Okay, yun. Go. Dali.
Tarungan na do, ha? Hawak ko pamilya mo.
Ready! Music!
Sandali, sandali.
Babae ka dito!
Sorry, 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 sorry.
Ikaw naman, masyado mo naman kasi ginulpi-gulpi mo.
Inutusan mo ako.
Ah, wala akong sinasabi sa'yo. Sabi ko lang, hawak-hawakan mo. Hindi ko sinabing suntukin mo, sira ulo ka. Ganyan ka ba sa babae? Pag sa jowa mo, ganyan, happy anniversary, ha, ha, ha? Sira ulo ka rin pala eh. Pero masarap, magaling kang gumanon.
Ang dumi-dumi ko.
Ha? Matagal ka nang madumi.
Okay.
Ay, mahusay ah.
Ang galing.
Palapakan niyo naman siya. Oo. Ang galing-galing mo. Ah, dahil dyan meron kang premyo.
Hindi, it's okay lang yan.
Oo. Uy, bibi, may prize ka.
May prize ka.
Ikikiss ka ni Tekla.
Lagyan mo ko ng kiss mark sa gilagid. Hindi, joke lang.
Kiss mo na siya, Tekla. I-kiss mo na.
Okay, mamaya, mamaya. Usap tayo, ha?
Hindi, ngayon na, Tekla.
Ha?
I-kiss mo na siya.
Ayun.
Ang arte-arte mo. Hindi ka naman maganda.
Ikaw gusto eh. Ganito na lang. Anong gagawin natin?
Ano gagawin mo? Ang arte-arte mo, ikikiss mo lang yung lalaki. Kala mo naman, ang ganda-ganda mo.
<laughs> Halika na dito, kuya. Lahat ng humalik sa akin, nagbago ang buhay.
Yon ang gusto ko mangyari.
Yung huling humalik sa akin, nagpatulpo.
Yes. Iba yon.
Dali, go.
O, kiss. Eh, Danica, wala lang to, ha?
Wala. Danica, wag kang magkabalaka, ha? Dahil ikaw naman babanatan mamaya eh.
O, yan, kiss. Saan, wait, may choice ka. Saan mo gusto? Sa lips o saan?
Gilagid.
Gilagid talaga? Sandali lang, di ako sure.
Hindi nag-toothbrush si Tekla.
Di ako prepare.
Oh, ayan, kiss na rin. Oh, thank you, ha. Palabakan niyo naman siya.
Thank you, kuya.
Thank you, Danica. Ilang years na kayo ni Danica? 4 years? O, maghihiwalay din yan, oo.
Nako, 4 years, maghihiwalay kayo niyan.
Oo, walang! Tama, alam niyo yan. Diyos ko, ako nga, Diyos ko, nabigay ko na lahat. Pati ATM ko, motor ko. Wala eh.
Oo, wala talaga. Oh, ganun din. Kasi nanay, tatay ko.
Oh.
Ah, sandali lang. Sir, kadali, kagad.
Ano nangyayari?
Kuya.
Ganon, ha? Okay.
Ah, sige po, isa pa po, nagagalit na siya.
Isa pa. Basta pag narinig mo yung ayoko, ganon.
Ayoko!
Hindi, hindi, mababa. Mataas dapat.
Mataas ba?
Flat ka. Ayoko! Ganon.
Ang taas na.
Wala kang pakialam. Mababa, mababa.
Ayoko sa...
Ayoko! Ganon. Tingnan ko lang di sumabog yung bahay bata mo, ha? Magaling ka, di ba? Gigigil talaga ako sa'yo. Pangit-pangit mo, eh.
<laughs> Uy, kawawa naman si <laughs> Super Tekla.
Naawa ka kasi kapatid mo yan. Kayo magkakamuka.
<laughs> Okay na po ba?
Kapatid ni Tek, halik, play!
Bakit iniwan mo ako?
Woo! Grabe, palapakan niyo naman to!
Thank you po!
Pero isa lang po ang mananalo. Sa pamamagitan ng palakpakan sigawan niyo, kayo po ang magde-decide. Halika dito. Ahakbang. Pag humakbang, pag ikaw gusto nila, papalakpakan nila at sisigawan. Bumoto tayo ng tama. Huwag natin daanin sa milagros, milagros, milagros na yan. Okay. Go. Una ka. 29. Balik. Ako na. <clears throat> Napagod ako, ang layo ng biyahe. Pumunta lang ako dito para makita kayong lahat. Baka naman.
13.
Wow! Huwag kang magbilang. Ako lang nagbibilang. Ano, lamang lang ako ng isa?
11.
300,000. Pati mga taga Bicol pumapalakpak. Kala mo. <laughs> Palakpakan niyo naman siya, guys. Thank you so much. Ang husay mo. Ang galing mo kumanta.
Thank you po.
Oo. Bagay na bagay sa mga ages. Oo. So, alam mo sa ganda ng boses mo, pwede ka magpulis. Oo, ha?
Bakit po?
<laughs> Hindi para pag pumito ka, <clears throat> ganon, di ba? <laughs> Hindi. God bless you. Ingat ka. Sali ka sa ano? Sa may contest sa amin.
Sa inyo pala, akala ko.
Sumali kaya, sumali kaya.
Sumali po ako sa Tawag ng Tanghalan.
Oo, sumali ka ngayon sa amin.
Tapos, sa barangay niyo.
Oo, may paluwagan kami. Sali ka.
<laughs> Tapos next month po nasa ano?
Kasi, oo, kasi si Mayor ang unang sasahod kasi.
The Clash!
Oo.
Ah.
Hindi, sa Tanghalan ng Kampiyon.
<laughs> Sa The Clash po ako naka, ano eh.
Nag-audition ka na sa The Clash.
Opo, dun po.
Ngayon, ang salang mo na.
Next month po yun.
Ay, ang taray. Pero meron kasi kami sa TikTok Lock po, we have this Tanghalan ng Kampiyon. So,
Yung kaibigan ko po, nakakanta na siya dun. Si Alex.
sa TikTok Lock? Ay, asaan?
Opo, sa Tanghalan ng Kampiyon. Ayan po si Alex.
Sumali ka ba doon?
Nakakanta na siya.
Andun ba ako nung time na, ay oo, talo ka, no? Tama, talo. Natatandaan ko pag <laughs> charot. Hindi, Alex, thank you. Hindi, yun nga sa, pero at least sa The Clash ka na. Good luck sa'yo.
Thank you po.
Sa The Clash ka sasali, di ba?
Opo.
Tingnan ko lang manalo ka.
Sasali ka rin?
Ah, ba't ako sasali? Host ako doon.
Huh?
Kaya, tingnan natin kung manalo ka. Madali lang sabi, direct, wag niyo ipanalo yan. Charot. <laughs> Thank you, God bless. Salamat. Palapakan niyo naman, guys. Salamat, ha. Oo. Mamaya ulit, kanta ka pag wala ng tao, ha? Oo, para. Mayora, ang husay niya po. Pero magaling din po ba ako, Mayora? Oo, sakit-sakit tuloy ng ano ko. Kay ipit ko, kasi ipit ako ng ipit ganyan. Para mapatili po ako. Anyways, Tekla! Puro ka pahinga. Halika dito. Ikaw naman ang kumanta. Pagod na pagod na ako kakanta. Puro ka pahinga dyan. Naglalandi, nilalandi mo yung mga tanod.
Check. Ang galing mo naman kumanta.
Friend, magagaling ka rin naman. Kumanta ka naman, kantahan mo naman si Mayora.
O, sige.
Ano ba yung suot mo? Parang kang higad na hindi ko malam.
Huwag mo na pansinin yung suot.
Ay, in fairness sa'yo.
Bakit?
Oh, Pak, pag nakita ka ni Pacquiao, ikaw talaga yung makakalaban niya. Ayun.
Black Belter.
Parang ng belt mo pang Pacquiao, tapos yung mukha Junisha. Ano to?
Yoho, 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 I love you money.
Yo, yo. Money.
Yeah. Kung magpadala ka ng pira sa mga espiya sa mga sa mga suspira, padala, barato, paspas, walay hasul.
Walay hasol. <laughs>
<laughs> Dali na, introduce mo ako.
Oh, Super Tekla, everyone!
Walang gana.
Anong gana-gana doon?
Parang ano, siyempre nandito tayo sa Melak.
Ako nga, di ba, kumanta ako, pinabayaan mo, lumabas ka kagad.
Hindi ka naman nagsabi na introduce kita.
Hindi mo nga ako pinakilala, tapos ipapakilala kita?
Tapos DJ, palitan mo yung ilaw mo.
Anong DJ?
<laughs> DJ.
Yan.
Palitan mo ang ilaw daw, paliga nga basketball yan eh. Wala bang ibang color dyan? Yung gaganda naman ang performer sa stage. Ito, can you change this, ano, any color? DJ, gago pinatay.
O di, ang ganda mo, di ba?
O yung ibang color. Gago pang demonyo yan, wag yan. Yung gaganda ako, DJ. Patayin mo tong background lahat. Patayin mo to lahat. Itong LED, patayin mo. O, di ba ang ganda ko?